Ma'am Lisel, magandang hapon po.
Yes po.
Okay.
Yes po, magandang hapon po.
Ah, nasa Australia pa rin kayo ngayon? Ang, ngayong oras na ito, okay.
Yes po.
Ah, Lisel, napag-alaman namin na merong isang motorsiklo na kinuha ng ex mo.
Opo. Opo.
Kanino ba yung motorsiklo na yon?
Sa akin po, pinabili ko po sa kanya noong twenty twenty-one. Ako po nagbayad nun.
Ah, pinabili mo sa kanya.
Eh wala po ako dyan, nandito ako sa Australia kaya nakapangalan sa kanya.
Noong ah, kinuha yung motorsiklo, saan siya nakaparada? Na, na kanino?
Ah, doon po sa bahay, nasa Tanay po.
Sa, ba- sa bahay ninyo?
Sa bahay ko po, sa tapat ng bahay ko.
Sa tapat ng bahay mo, nandoon. Ah, sino nangangalaga?
Opo.
Sabi mo na nandiyan ka sa Australia. Kanino mo hinabilin itong motorsiklo?
Yung kapitbahay po.
Yung kapitbahay.
Opo.
So, paano mo naman nalaman na ang kumuha eh ito yung sinasabi mong ex mo?
May video po, tsaka tinawagan po nila ako.
Meron ba, Lisel, na uh, may video?
Meron pong video. Opo.
Okay.
Tsaka tinawagan po nila ako.
Sige.
Opo, mas
Meron tayong video at meron din ba nakakita mismo? Sabi mo kapitbahay mo iniwan, meron din witness.
Meron po. Meron po. Opo.
Maliwanag. Okay.
Opo.
Paano mo naman nalaman na nawala na itong motorsiklo? Sino nag-inform sa iyo o sino nagsabi sa iyo?
Tinawagan po nila ako, nakausap ko po siya nung araw na yun na kinukuha niya yung motor. At tsaka du- dumiretso po sila sa barangay.
Do- ano aksyon ng barangay?
Pina, pinabarangay ko po. Kasi po, ang motor nakapangalan sa kanya, pinipilit niyang kunin kasi daw, baka daw kung anong mangyari doon, eh siya ang maano. Eh payag naman po ako na yung motor, eh mag-stay sa barangay para wag, wag siya mag-alala hanggang makabalik po ako ng Pilipinas. Pero pinagpilitan niya pa rin pong kunin. Naka-blatter po siya sa barangay.
So, ngayon maliwanag na ikaw, dahil ikaw pera mo ang ginamit na pambili, pero nirehistro sa pangalan niya.
Opo. Opo, kasi wala po ako dyan nung binili yun eh. August twenty twenty-one po yun binili.
Sige. Siguro pe- pwede na makakausap na natin to si Miss uh, Wilma Galan.
Opo. Opo.
Magandang hapon sa iyo.
Oo.
Nasaan po kayo ngayon?
Nasa bahay lang po.
Bahay. Saan po yung bahay ninyo?
Dito po sa Mandaluyong.
Okay. Sige po. Uh, Ma'am Wilma, na, siguro nanonood na po kayo simula kanina. Naririnig nyo na po at napapanood ninyo yung usapan namin ni Ma'am Lisel.
Ay, hindi, usually hindi po kasi galing po kaming ospital, bagong panganak po kasi sa ng kuya ko.
Okay. Sige, hindi bale.
Ako pa yung nag, ah, ano.
Oo. Tumawag sa amin dito at nananawagan si Lisel. Ang sabi niya, kinuha mo raw yung motorsiklo na pag-aari niya doon sa bahay nila.
Opo, opo.
Inaamin mo ba ito?
Pwede po, pwede po akong ano, pumunta dyan sa ano nyo, station para mapaliwanag ko po yung side ko talaga. Ah, kasi, kasi willing din po ako mag...
Pupunta kayo.
Sabi ko nga sa kanya, ano naman ako na ano, na makapag-usap kami.
Pinabarangay ko na po siya bago ako ano.
Kung gusto mo, papahiyain mo ako sa buong mundo, okay lang. At least malaman nila rin yung side ko. Kasi, kasi ang dating kasi, pinopost nila ako na magnanakaw daw ako, na inano, na ninakaw ko daw yung motor, ganyan. Eh, hindi ko naman ho sa kanya hiningi yun eh. Kusa niya pong binigay yun, regalo niya po sa akin yun eh.
Ah, yun.
Tapos ngayon, dinideny niya na po, which is kasi wala na kami. Pinapalabas niya na kinuha ko lang, na basta ko lang kinuha. Ang sa akin lang po, nung kinuha ko yon, ang sabi ko sa kanya, pag uwi mo, pag uwi mo, ayusin natin to. Kasi ayoko naman po, nasa pangalan ko, iba yung makikita kong gagamit. Siyempre, paano naman po in case na kung ano mangyari sa motor, nakapangalan po sa akin yun eh. Ano po sinabi ko sa kanya nung pinagmumura niya ako nung tumawag siya?
Sige, sige. Sige, Wilma, no? Ito muna, no?
Ang sa- Opo?
Ito na ang dalawang panig na nagbabanggaan ngayon. Si Lisel, sinabi niya, pera niya ang ginamit na pambili doon sa motorsiklo pero ipinangalan sa iyo. Ibig sabihin, teka, makinig ka muna, oh, makinig ka muna, no?
Hindi ko, hindi, opo, totoo po, totoo po.
Ibig sabihin, kahit na ipinangalan niya sa iyo, pero yung pag-aari mismo ng motor, gusto niya sa kanya muna kasi nasa Australia raw siya. Ikaw naman, ang panig mo, ang sabi mo, binili yon at niregalo sa inyo, sa iyo dahil meron kayong relasyon nung mga araw na yon.
Yes. Opo, opo. Yes, yes.
So,
Niregalo niya po yun nung ano, kasi binili po namin yun August two. Ang ano po namin, ang monthsary namin is ano, number two. So ano ang ano namin, ah, November two. Kaya monthsary gift ngayon.
teka, teka.
Ay hindi po, sinungaling po yan. Ginagamit niya lang po yun. Ginagamit niya lang po yun na ano.
Huh? Ginaga...
Uh, totoo po yan.
Oh.
Pakibasa na lang po yung chat namin nung, nung date na binili yung ano. Kasi po mababasa niyo po doon kung, kung ano yung mga ano ko po doon, request ko.
Oh, et, oh sige. Ito na ngayon, no? Nailahad na natin ngayon yung dalawang issue, no? Yung dalawang panig ninyo. Ngayon, ikaw, Lisel, ano ba ang gusto niyo? Ang sabi ni Wilma, pwede naman daw ninyong pag-usapan. Gusto pa nga niyang pumunta ngayon dito. Pero Wilma, sorry, baka wala na tayong oras para hintayin ka pa namin dito. Pwede naman kayong mag-usap na ngayon. So, ano, pap?
Hindi, ah, ang, ang sa akin po kasi ngayon, kung iano niya po, ngayon niya po ako kakausapin, eh pinagpo-post na po nila ako na magnanakaw daw po ako eh.
Ay hindi po totoo yan. Hindi po totoo.
Teka muna, teka
Pwede po ba
Paano hindi totoo?
muna.
May
magsalita ako?
Teka muna.
ebidensya ako, Lisel.
Pwede po ba magsalita ako?
Pinagpo-post niyo ako na magnanakaw ako. Wala akong ninakaw
Teka muna.
Magsasalita.
sa'yo. Kung ninakawan kita, una pa lang.
Mag, pagpasalitain niyo po muna ako kasi ganyan po yan.
Ang dami ko ng pera pero hindi, Lisel, hindi kita ninakawan.
Ganyan po talaga yan.
Alam ng Panginoon yan, hindi kita pinirahan.
Ginagamit niya, ginagamit
Hindi.
Teka muna, teka
Ano
niya pa yung ano.
muna.
tawag mo sa
Ah, wait lang daw po, wait lang daw po.
Wala ba tayong pito rito? Dapat may pito rito eh.
Referee.
Teka muna, isa-isa. Alam mo, pagka sabay-sabay tayo magsalita rito, para lang tayong karambola rito, para lang tayong halo-halo, walang mangyayari sa atin. Ang tanong ko nga sa inyo, payag ba kayong mag-usap dito sa programang ito? Wilma, hindi mo na kailangan pumunta rito. Naririnig ka naman namin, naririnig ka ni Lisel. Payag ba kayong pag-usapan nito? Kasi pag hindi kayo magkakaayos, eh ang sasabihin ko sa inyo, magdimandahan kayo talaga. Walang mangyayari. Kundi magdimandahan na kayo, itigil nyo na yung mga pagsasalita ninyo.
Yun yun din po ang aanuhin ko talaga, eh. Kasi po sinis
Ngayon, tanong ko sa inyo uli, payag ba kayong pag-usapan dito para maayos naman natin? Makatulong kami sa inyo. Yun lang ang tanong ko.
Sige po, payag po ako kasi matagal na po akong payag, eh.
Ikaw, Lisel, ano, ano, ikaw, unahin kita, Lisel. Ano ang gusto mo mangyari ngayon?
Ibalik niya na lang po yung motor ko kasi ang dami ko rin po nagastos sa kanya. Hindi lang po yung motor, pinagawa ko yung bahay niya, pina binigyan ko siya ng tindahan, pinagamot ko po siya, pinaospital ko 'yan, two hundred thousand nagastos ko. Ang dami ko pong nagastos sa kanya.
Dahil,
Na-ospital po 'yan, ako lahat ang nagbayad. Hindi ko po binabawi lahat ng mga nagastos ko sa kanya, pati yung pagpapagawa ng bahay niya, pati yung pagpa pag-ano ng tindahan. Yun lang pong motor ko ang binabawi ko. Marami po ako nagastos sa kanya, hindi ko po binabawi yun. Motor po, yun lang pong motor.
ano ba, oh, sige Lisel, ano ba ang relasyon ninyo ni Wilma? Pwede mo bang sabihin? Kamag-anak mo ba siya?
Mag-ex po kami, mag-ex po kami.
Ex. Ibig sabihin may, may relasyon kayo.
Opo. Opo. No noon po, ngayon wala na.
Okay. Res, lesbian relationship meron kayo.
Opo, opo.
Okay. Ngayon, gusto mo na lang masoli ang motor. Ano? Wilma, ano naman ang masasabi mo ron?
Opo.
Kasi ako po, ang dami ko rin, kung sinasabi niya na ang dami niyang naano sa akin, ah, paano naman po yung sakripisyo ko? Lahat po nasa kanya eh.
Ano yung sakripisyo mo?
Yung, yung two years ko pong pag-aasikaso dun sa bahay niya, dun sa nanay.
Ibig mo...
Kasi nabilang niya lang po, nasabi niya lang sa, na, nasabi niya lang po dyan sa inyo, yung mga ano niya, yung mga nagastos niya sa akin, yung mga inano niya eh. Hindi ko naman ho hiningi yun, sir eh.
Teka.
Magkarelasyon kami. Inano niya ako, natutulungan niya. So akala ko naman ho, well, hindi ho kami sa ganito, na hindi ko rin naman po, ano, na, po talaga sa ganito. Kaya nga sabi ko sa kanya, nung, ba, nung nakipaghiwalay siya, pag-usapan natin pag-uwi mo, isettle natin.
Ah, oh sige.
Kaso hindi eh.
Wilma, Wilma, maliwanag ano? Maliwanag ngayon. Si Lisel gagaling. Pagpalagay na natin yung, yung relasyon, ano? Meron kayong relasyon. Yung pera nang gagaling kay Lisel, di ba? Ngayon, ikaw sabi mo, meron ka bang kontribusyon nung magkarelasyon kayo? Ang kontribusyon mo yung tinatawag natin na industry lang, di ba? Sabi mo nag-asikaso ka, pero wala kang kontribusyon na pera.
Hindi, yung pagod ko po nun.
Yun na nga, ang kontribusyon mo, yung pagod, kung ano man, di ba?
Oo, oo, yung, yung, yung taon ko po na dapat tatrabaho ako, wala, may naipon ako para sa sarili ko, wala, napunta lang po doon.
Ah, wala kang trabaho. Wala kang trabaho.
Hindi, kasi nga po, pina-stay niya po ako doon sa Tanay.
Okay.
Para habang nagpapagawa po siya ng ano eh, nung bahay.
Ah, matanong ko sa inyong dalawa.
So ako po tumutok dun eh.
O sige, Wilma. Matanong ko, Lisel, ilang taon po yung relasyon ninyo?
Dalawat kalahati lang bale.
Matanong ko, no, Wilma, Lisel, ano, bakit ba kayo nag, yung nagkahiwalay? O
Eto po, sasabihin ko po sa inyo, simula't simula po, December twenty twenty po, nung ka-, maging kami niyan, ako na po ang nagbibigay ng ano sa kanya, nagsusustento sa kanya.
sige.
Mula, mula po nang bumalik ako dito sa Australia from February po. two thousand nineteen ko po yan nakilala. Nanghihingi na po yan sa akin ng pera ng, ng, since two thousand nineteen. Ako po lahat nagpapadala sa kanya, kahit pambayad ng ele-, ng electricity nila sa bahay nila dyan sa Mandaluyong. Ako po nagbabayad nung kanyang, nung kanyang share. Kahit hindi po ako tumira sa kanila, ah, nanghingi po yan sa akin, humiling siya sa akin, ah, bigyan ko daw siya, tulungan ko raw siya, pagawa ko raw yung tindahan niya. Pina, ay, yung tindahan ng nanay niya kasi sarado po. Pinagawa ko po, ginastosan ko po yun. Lahat po ng laman ng tindahan, ako po ang bumili. Ki-, ah, kinumbinsi niya po akong ipagawa yung bahay niya kasi yung may bahay po siya doon maliit na katabi ng bahay ng nanay niya. Sabi niya, ah, pagawa ko daw po dahil doon daw po ako tutuloy kapag dumating ako dyan. Pinaayos ko rin po yun. Pinalagyan ko ng sariling tubig, kuryente, ng, ng kisame.
Okay.
At lahat po yun, hindi ko po yun hinihingi sa kanya. Kap-, ano nun, wala pong, hindi ko po yun hiningi ang, na ibalik niya sa akin. Hindi ko po hiningi.
Kaya lang, Lisel,
Tapos po, ito, niloko pa po ako niyan. Pumatol po yan sa fifteen years old. Ah, naunahan pa nga po ako matulog doon sa bahay na pinagawa ko eh. Niloko po po ako niyan. May nagsumbong sa akin, may nag, may nagchat sa akin na, ang pakilala niya po sa akin doon nung una doon sa fifteen years old, eh pamangkin niya po. Tinanong ko po siya, pinaamin ko, hindi po siya umamin. Hanggang na, hanggang na, na corner na lang siya, umamin na siya kasi yung pong kaibigan niya mismo ang nagsabi sa akin. Tapos pinatawad ko po yan, pinatawad ko.
sige, sige.
Marami pa po siya mga ginawa sa akin.
Ang feel mo, inaabuso ka na. Di ba?
Opo, opo.
Inaabuso ka na nitong si Wilma.
Totoo po yun. Totoo po yun.
Wilma, ikaw, ano masasabi mo rito tungkol doon sa mga sabi niya na ang dahilan kung ba't kayo naghiwalay, eh, inaabuso mo na siya?
Hindi po, hindi, ganito po ah, sir. Paliwanag ko naman po yung side ko ah. Hindi, totoo po yun sinabi niya. Pasimula pa lang po ng relasyon namin. Nagloko po ako, inaamin ko po yun, nagkamali po ako. Pero pagpunta po ng Tanay, binigyan niya, humingi po ako sa kanya ng second chance. Sabi niya, sige, pupunta tayo. Po, bumili siya ng bahay sa Tanay. Doon po kami nagsimula. Doon po, akala ko, mapapalitan ko yung nagawa kong kasalanan sa kanya.
Pero pinagpatuloy mo ba uli? Nagkas-
Hindi, wala po, wala po. Halos lumabas po ng bahay, hindi ho ako ma- lumalabas. Alam mo na mga kapitbahay nun, ang ginagawa ko lang po, lalabas lang po ako ng bahay nun. Pagka uutusan niya akong bibili materyales, mamamalengke ako, uutusan niya ako kung saan, pupuntahan yung nanay niya, ipapacheck up yung nanay niya, tatakbo dito kasi may bibilhin, pupunta kung saan, lahat po ba, para po akong robot, para ho akong robot na nasa Tanay.
Okay. Sige, sige, Wilma. Ibig sabihin,
Yan po ang pinagkakalat niya pero hindi po yun ang totoong nangyari.
Kasi gusto ko pong patunayan sa kanya, hindi ako na nagbago ako. Anong ano nangyari? Kaya nga nagano ko, ultimo kapitbahay nga po, hindi ho alam na nandun ho pala ako sa loob ng bahay kasi nilumabas ng bahay, hindi ko po nagagawa doon eh.
mamaya. Sige, sige.
Pag hindi niya sinabi, hindi lumabas eh.
Wilma, ganito na lang, ano. So, uh, at least aminado tayo na nagkahiwalay kayo dahil dun sa yung, yung paratang niya sa'yo. Hindi ko naman sinasabi na bali. Totoo, no? Hindi pa kami naghuhusga na inaabuso mo na siya. Kasi yun, sa sariling feeling niya yun eh. Nasa Australia siya, di ba? Okay. Ngayon, tungkol naman doon sa motorsiklo, sabi mo, kaya mo kinuha, gusto mo lang proteksyonan yung sarili mo dahil sa'yo nakarehistro, baka kung merong mangyari. Di ba?
Opo.
Narinig ko sa iyo yun.
At saka niregalo niya po sa akin yun eh.
Okay. At saka regalo sa'yo.
Hindi po.
Ibig mo sabihin, ayaw mo isole.
<laughs> Alam, ang kapal po ng
Hindi na po.
Ang sabi niya kasi, hindi naman daw niregalo sa iyo.
mukha niyan.
Ipinangalan lang nga sa iyo.
Alam, ba, bakit ko po iririgalo sa kanya yun?
So, syempre, sir, syempre po, wala na po kami.
Iniloko niya na nga ako.
Syempre, wala na po kami ngayon. Itatanggi niya na po lahat. Tignan mo, ano bang kwento mo? Lahat masama ako, di ba?
Eh, eh,
May kwento ka pa naging mabuti ako sa'yo. Di ba wala?
Sige, sige,
Ano
teka po, ah, pakinggan niyo po
sige.
sasabihin mo sa akin magandang ako?
ako.
Ay,
Siya po, kinukwento niya po ako sa mga kaibigan niya.
Wala.
Binabaligtad niya po ako na ako daw.
hindi, wag na natin. Wag na tayong bumalik doon.
Marami pong, yun na nga po eh.
Ang, ang, ang gusto ko lang malaman kung mag, kung magkakaare, unang-una, hindi na kayo kailangan, hindi ko na gustong tanungin pa kung magkakabalik nga.
Yun na nga po eh.
Wala akong may pakialam doon. Ang pakialam namin, ang issue ngayon yung motorsiklo. Sinasabi ni, B, ni Wilma, ay hindi lang pala gusto niya proteksyonan yung, panga, yung pangalan niya dahil sa kanya kanirito. Ayaw niya talagang isauli ang motorsiklo dahil sabi niya sa kanya daw yun niregalo mo.
Po.
Oh.
Inamin, inamin niya po sa pamangkin ko na kanya daw po yun.
Ayan. Di wala na mangyayari sa atin ngayon.
May text, may chat po siya sa pamangkin ko.
Wala na tayong mangyayari sa atin ngayon.
Oh.
Yung kahilingan mo na isole, hindi na isosoli ni Wilma yan.
Hindi niya nga po talaga isusoli eh. Kasi hinamon niya pa nga ako sa barangay eh.
So ma, mauuwi na kayo ngayon.
Sabi niya po, ipatu- ipatulpo ko na lang daw po siya eh.
Ah, ganon, naghamon.
Nakikipag-usap po ako sa kanya, pati yung pamangkin ko po nakiusap sa kanya, pumunta sa bahay nila. Naki, naki, nakiusap ko po tatay niya, nak- pinakiusapan ko nanay niya, nakiusap ako sa kanila. Hindi, hindi po ako basta nag-ano. Yung sinasabi niyang nagpo-post po, siya po ang unang mga nagpost sa Facebook na mga puro pagpapaawa sa tao. Hindi po alam ng tao kung ano ang totoong nangyayari. Nung makilala ko po yan, puro pagpapaawa po ang sinabi niyan sa akin.
Puro, marami na pong nag-warning sa akin na huwag ko siyang patulan dahil gold digger siya. Ultimo pong mga kaibigan niya, yung ba- babae pong karelasyon niya na taga-Japan na nagtatrabaho, yun po karelasyon niya bago ako, niloko niya po. Marami po siyang mga niloko, hindi lang din po ako. Kaya yung mga sinasabi niya ngayon, oo, tama po, tumulong, tumulong po siya sa akin sa pag-aano sa nanay ko. Pero lahat po yun, lahat kung ano yung mga hinihiling niya sa akin, binibigay ko po. Ah, tapos eto po, yung pag ano niya po sa nanay ko, ang sinasabi niya po sa tao, kabayaran daw po yung pagbantay niya sa nanay ko sa ospital, kabayaran daw po yung motor niya.
Magdimandahan na lang kayo.
Opo, tama po yan.
Magdimandahan na lang kayo. Kami, binigyan daan lang namin, baka sakaling mapakiusapan mo itong si Wilma na isoli sa yung motor. Hindi naman namin pwedeng husgahan na sabihin, Wilma, isoli mo yung motor. Hindi ko naman pwedeng sabihin na, Lisel, kasalanan, niregalo mo eh. Kasi wala pang ebidensya nga eh. Ngayon, kaya nga, dalhin nyo na ngayon sa korte ano, kung saan man.
Wala, wala nga naman talaga siya ebidensya na niregalo ko yun sa kanya eh.
Di ba? Binigyan daan namin ang kahilingan mo, Lisel, na mabawi yung motorsiklo. Pero hindi naman nag, hindi naman pumayag to si Wilma at meron siyang sariling depensa. Ito ba nilapit nyo na sa barangay?
Nilapit ko na po doon yan sa barangay kasi po, ang tatay niya po doon ay commander po. Hindi po, hindi po doon sa, ano ba, hindi ko po alam eh, yung doon po sa barangay nila.
Commander ng
Ang una pong tumulong sa akin, eh yung pinsan niya, in, basta ang tawag doon, commander, hindi ko po alam kasi.
Commander po ng ano? Ah, wala pong wala pong posisyon na commander sa barangay.
Ano, hindi ko alam kung anong tawag doon. Pero eto po, nung pumunta po sa barangay, una, dalawang beses na po yan, ay bali tatlo na po eh. Una po yung sa pamangkin ko eh. Hindi po nila inasikaso kasi nga po, andito daw po ako, ah, humingi daw po ng ano muna sa akin, ng, ng parang, ang tawag niyon, power of attorney para maasikaso ng pamangkin ko. Tapos ang sumunod naman po, yung pinsan niya po, nagalit din sa kanya dahil may atraso din sa kanya. Yun po ang nag-represent sa akin.
Kaya nga mahaba na. Ano na na na, na.
Oo, binabanggit niya na yung mga ano eh, yung mga hindi naman
Opo.
Sige, magharap
kasali eh.
To, eh, dahil totoo naman, may history po yan ng
na lang kayo. Ah,
Eh, ikaw nga eh,
panloloko.
teka muna.
Totoo po yan.
yung kasama ka din, kasal ka eh. Hindi ko
Bukas talaga magbabaon ako ng pito rito. Okay, tahimik muna tayo. Narinig ko sa'yo, Lisel, sinampa mo na sa barangay.
Opo, nung May two po, nung May two, binastos-bastos po ako niya sa barangay. Pasayaw-sayaw pa po yan doon.
Hindi, wag na, wag na yung, wag na yung bastos-bastos, ganyan. Ipagpatuloy mo siguro yung sa barangay. Ngayon, pagka sabi ng barangay, mag-i-issue na kami ng certificate to file action, i-elevate mo na sa korte. Ano? Ganon.
O, sige po. Okay po.
Ganon na lang.
Okay po. Okay po.
Kasi parang walang, walang mangyayari. Wala na kami magagawang tulong sa inyo, kundi i-elevate itong kaso na ito sa barangay.
Salamat po.
Total, nag-umpisa ka na ng kaso, Lisel, ipagpatuloy mo ron sa barangay.
Ah, o tapos po, pag sa barangay po, ah, i, pwede po ba ako mag-ano na ng demand letter sa attorney?
Pwede, pwede. Kaya nga eh, pagka hindi kayo nagkasundo, mukhang hindi na kayo ha. Tingin ko lang, hindi.
Hindi na po, eh, may meron na pong ano meron na pong ano sa barangay nung May two po, eh.
O sige, kumonsulta ka na ng abogado mo ngayon.
Ako po ang nakipagharap sa kanya, eh.
Kumonsulta ka na ng abogado mo kung anong dapat gawin, ano?
Opo.
Siguro hihingi na kayo ng certificate to file action yan sa barangay para makadiretso na kayo sa korte.
Opo.
Mhm.
Oh, sige po.
Attorney, pwede rin po nating makausap na rin po yung barangay para mai-heads up po sila about po sa nangyari kay Ma'am Lizelle and uh, gayon din po kay Ma'am Wilma.
Okay.
Si Sir Eric Cardinales, yung Chief Lupon po, attorney ng Barangay Addition Hills, Mandaluyong City po.
Ah, magandang hapon po, Mister Eric Cardinales.
Ah, magandang hapon din po, sir.
Opo, nandito po ngayon sa amin si uh, Miss Lisel Palaria.
Apo.
Nasabi niya na po na, na nagsampa na raw po siya ng reklamo dyan sa inyo.
Actually, ang sabi po sa akin ng Kapitan Carlito, ah, nag-usap lang po doon mismo sa barangay kay Kapitan Carlito Cernal at ah, hindi ko pa ma-check kung talaga nag-file siya sa amin sa Lupon. If ever po ah, nag-file siya sa amin ng sa Lupon, check ko lang po sa sekretary ko po kung ano po yung nangyari po.
Sige.
Kung mabigyan ba siya certificate of action o hindi pa po or para may proseso pa po.
Sige po, sir. Opo, kas, sige po, sir.
Asikasuhin po natin yan.
Kasi po ano, ano, in-advise na namin sa kanila na kay Miss Lisel na ipagpatuloy na po yung reklamo na isinampa dyan sa inyo. Pakisalo na lang po, ano? Uh, at uh, yun nga po, i-refer na po namin sa inyo.
Ah, sir, if ever po, pakisabi na lang po kay doon sa nagrereklamo po, mag, ano lang po siya, gumawa siya ng isang salaysay para tapos ipasa po sa amin po sa barangay po para ma-check po namin, pag-aralan po namin yung kanya.
Sige po. Sige po. Advisean po namin, sir. Advisean po namin.
Apo.
Sige. Maraming salamat. Uh, Lisel, ayan, ano, nakausap na namin uh, si uh, Eric Cardinales, ano, sa barangay, ano.
Ah, sige po, maraming salamat po.
Ipagpatuloy mo na lang daw doon kung sa pag-aaralan daw niya. Kung kailangan ng issue ng certificate to file action, certificate.
Okey po.
Ah, ikaw naman, Wilma, pagka nagkaroon ng sumon doon sa barangay, puntahan mo naman para maibigay mo yung side mo.
Sige po.
Ano po, ka- kada patawag niya po sa akin, sir, pinupuntahan ko po.
Okay, very good, very good. Maraming salamat.
Pinupuntahan ko po.
Maraming salamat, Wilma. Okay.
Sige po.
Opo.
Maraming salamat sa iyo, Lisel.
Thank you po. Thank you.
At uh, sa iyo rin, Wilma, sa pagtugon. Uh, Mister Eric Cardinales, maraming salamat din po sa inyo. Magandang araw po sa inyong lahat.